Yeah.
Magandang buhay sa lahat. October 23, ganap sa lizquen. Liza Soberano ay namataan kasama ang Lucky Boy fan. At sa araw na din ito, ay namataan muli siya sa Gana Atienza Law Offices. Winelcome nga ang ating queen doon. Samantala, si Enrique Gil din ay namataan sa lugar sa Green Hills. Spotted nga ang King of the Hill sa X-Toy Collectible in Green Hills. Ito ang bagong update sa magkasintahan at atin ding lilinawin ang kumakalat na isyu. Kung saan, pinakalat ng mga walang magawa sa buhay. At nadamay muli ang pangalan ni Liza Soberano. Si Liza Soberano po ay hawak pa din ng Careless Team sa pamumuno ni James Reid. At walang katotohanan ang bali-balitang ang kampo ni Liza Soberano ang gumagawa ng ingay para mapag-usapan daw siya. Iyan ang pinapalabas ng mga haters ni Hopi. Sobra talaga magbintang ang haters, trolls, at bashers ni Liza Soberano. Umiiwas na nga ang magkasintahan sa social media, tapos meron at meron pa din masasabi kay Hopi. Ayon pa sa masugid na tagapagtanggol ng dalaga, ang kanyang walang sawang sumuporta na LizQuen fans, please lang daw po, tigilan nyo na kakasira kay Liza Soberano, hindi naman kayo inaano ng dalaga. At kahit paanong gawin ninyong bad publicity sa dalaga, di nyo siya kayang pabagsakin. Dahil kakampi niya ang Diyos. Isa siyang mabait, mapangunawa, at mapagpakumbaba, kahit na below the belt na ang ibinabato nyo sa kanya. Spread love, mga kaibigan. Salamat po.